Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment.
And that is our commitment. Our commitment.
We are True FM.
FM.
Public office is a public trust. Today, the trust is broken. Ito ang paninindigan ng Ateneo School of Government at bahagi ng kanilang inilabas na pahayag noong September 22. Sila po'y nakikiisa sa panawagan ng mga mamamayan sa isang transparent o bukas at tapat na investigasyon na siyang magbibigay daan para sa karapatan ng mga Pilipino na masuri ang pondo ng pamahalaan. Ipinupunto po nila ang patuloy na paglabag sa mga batas at panuntunan sa usapin ng pambansang budget na nagpahina sa kaayusan at sistema ng checks and balances na isa sa mga pundasyon ng ating demokrasya. Inilabas ng Ateneo School of Government ang pahayag na ito sa harap ng ginagawang investigasyon ng Independent Commission on Infrastructure o ICI sa pinakamalaking iskandalo tungkol sa korupsyon na ngayon ay kinakaharap ng ating bayan. Ang korupsyon, kickback, pandarambong sa pondong inilaan para sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways. Bakit nga ba nangyayari ang walang habas, walang takot, walang konsensya at lantarang pagnanakaw na aabot sa trilyong pisong pera ng mga Pilipino? Ito'y nagaganap sa harap ng maraming institusyon na sana nga'y mag-iingat at mangangalaga sa paggamit sa perang pinaghihirapan ng bawat Pilipino. Mga institusyon na sana nga ay siyang magpapanagot at magpaparusa sa mga nagkakamali at nangungulimbat sa pera ng bayan. Is there a failure of institutions in our democratic system? Sa amin pong panayam kay Dean Jennifer Oreta, sumasang-ayon siya na hindi nagagampanan ng mga institusyon na ito sa ating demokrasya ang kanilang tungkulin kaya tayo nasasadlak sa sitwasyon na ito.
Sa inyo hong pag-aaral, ma'am, meron ho bang failure of these institutions kaya po dito na po tayo nalugmok ngayon sa napakalaking iskandalo ng korupsyon na ito?
Oo, tama ka, Ted, no? Kasi kung gumagana yung mga institution na sinabi mo nga, yung Ombudsman, yung Sandiganbayan, hindi natin kailangang mag-create ng independent commission pa eh. Dahil kung ginagawa nila yung trabaho nila, mababantayan itong mga irregular practices na nakikita natin. Pero yun nga, dahil nga may pagpapabaya, no? May complicity talaga, no? May pagpapabaya yung mga ahensya, kaya kinakailangan gumawa ng extraordinary measure at mag-create pa ng Independent Commission on Infrastructure.
Yan po ang tinig ni Dr. Jennifer Ureta, ang Dean ng Ateneo School of Government. Taon-taon, ang paghahanda po at pag-aaproba sa pambansang budget ay nagsisimula sa pagpapanukala ng tanggapan ng Pangulo. Ang lupon na nangangasiwa rito ay pinangungunahan ng Department of Budget and Management, National Expenditure Program o NEP ang kanilang inihahanda bago isumite sa Kongreso. Subalit, lumilitaw ngayon na sa NEP pa lamang ay nagkakaroon na ng listahan ng mga proyekto sa ilalim ng DPWH na siyang pinagmumulan ng porsyento ng nanakawin ng mga nagsasabwatang kawatan. Hindi maaaring maghugas ng kamay dito ang DBM na parabagang sila'y taga-imprenta lamang. Ang DBM ay isang institusyon, kaya naman sila ang tagapamuno sa Development Budget Coordination Committee, ang siyang lupon na naghahanda ng NEP. Ang NEP na ito ay ihahain una sa mababang kapulungan ng Kongreso bago ipanik sa Senado. Kamara de Representante at Senado na mga institusyon sa ilalim ng ating saligang batas na siyang dapat na sisiguro na inilalaan sa wasto at ginagamit sa tama ang pera ng mga Pilipino. Kaya nga dalawa ang kapulungan sa ating Kongreso para sa tinatawag na check and balance. Bicameral Congress nga eh, para masiguro na ang bawat panukalang batas ay dadaan sa masusing pagkilatis at maiwasan ang pag-abuso ng alinmang kapulungan.
Sa usapin ng General Appropriations Act of 2025 o ang batas na nagtakda ng pambansang budget ngayong taon, 2025 National Budget na binansagang pinakakorap na budget sa buong kasaysayan ng Republika ng Pilipinas. Malinaw po na binigo ng Kongreso ang sambayanan sa kanilang sinumpaang tungkulin sa paglalaan at pangangalaga sa pera ng bayan. Sa hinaba-haba ng proseso, sa dinami-dami ng mga miyembro, paano nakalusot ang pinakakurap na budget? Nakalusot dahil sila ang may gawa. Ang dalawang kapulungan na dapat ay nagbabantay ay pinamumugaran ng mga bantay salakay. Ang institusyon na ang tawag ay Kongreso, pinamumugaran ng mga bantay salakay. Ang tinaguriang pinakakorap na budget ay hindi magiging ganap na batas kung hindi dadaan sa isa pang institusyon na ang tawag ay Office of the President. Sa pamamagitan po ng lagda ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong December 30, 2024, ay naging Republic Act Number 12116 ang pinakakorap na budget sa kasaysayan ng ating republika. Panay reklamo ng Pangulo tungkol sa 2025 budget. Kesyo nagagalit siya. Kesyo mangled beyond recognition. Kesyo may binago siya pero pinirmahan pa din niya. Inaprubahan pa din niya. Ano pa nga ba't tayo po'y nasasadlak ngayon sa nakapangingilabot na iskandalong ito kung saan nalalantad na rin ang kabiguan at kahinaan ng institusyon na ang tawag ay Commission on Audit. Ang komisyon sa pagsusuri sa mga gastusin ng gobyerno.
Nabahiran na po ng dungis ang pangalan ng komisyon sa mga impormasyon na mismong auditors ng COA ay nakikipagsabwatan umano sa mga tiwaling opisyal at tauhan ng iba't ibang district offices ng DPWH. Mismong commissioner na po ng COA ang isinasangkot sa irregularidad. Tila kinukutkot na rin ng anay ang dapat sana'y yakal na mga haligi ng COA. Ang tanggapan ng Tanod Bayan o ang ating kinikilalang ombudsman ay magkukumahog ngayon sa pagtanggap ng maraming reklamo. Datapwat sa kanilang mandato, kahit na walang magrereklamo, ay maaari nilang suriin, imbestigahan at usigin ang mga magnanakaw sa pera ng bayan. Pero mismong ang tanggapan ng Tanod Bayan ang naglabas ng alituntunin sa paghihigpit sa sino mang mamamayan na makakuha ng kopya ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ng mga kagawad at opisyal ng pamahalaan. Ang pangangalandakan sa marangyang pamumuhay ng mga kawani at opisyal ng gobyerno, maging ng kanilang mga pamilya o kamag-anak, ay hudyat na nga sana sa kanilang pagkilos, di po ba? At pag-iimbestiga. Ngunit, asa ka pa? May mga pagkakataon na ang ombudsman ay kapansin-pansin na mabilis pong naglalabas ng mga utos na suspensyon sa mga piling kawani at opisyal ng gobyerno. Datapwat, sa hindi na pumabilang na pagkakataon, ang mga kasong isinasampa sa kanila ay tila pinahihimbing na parabagang naghihintay pa ng pampagising. Mapalad po mga kapatid ang mga nagreklamo ng korupsyon sa ombudsman kung sa loob ng isang taon ang kanila pong reklamo ay maipapanik sa isa pang institusyon na ang pangalan po naman ay Sandiganbayan.
Masasandalan nga ba ng bayan ang Sandiganbayan? Madalas nga pong maibalita na ang mga kaso na ang halaga ng pondong pinag-uusapan ay 5,000 piso, 80,000 piso, 200,000 piso, kung saan ang mga sangkot na mga taong gobyerno ay iisa, dadalawa, tatatlo, at nasa mababang antas ng ating gobyerno ay inaabot ng isang dekada bago maglabas ng hatol ang ating Sandiganbayan. Ang mga malalaking kaso tulad ng pork barrel scam na pumutok noong 2013 hanggang ngayon po'y hindi pa tapos. Hanggang ngayon. Bagamat sa mga hinatulan na po ng mga kaso sa pork barrel scam, tawag pansin ang isa-isang pagkakaabswelto ng mga sangkot na matataas na opisyal ng gobyerno. Sandigan Bayan? Sandiganbayan na hinahayaan lamang ang mga prosecution sa mga kaso na patagalin ang paglilitis para kalaunan ay madismiss ang mga kaso sa katwiran ng inordinate delay? Sandigan Bayan? At heto nga ngayon ang Independent Commission on Infrastructure na binuo sa pamamagitan po ng Executive Order No. 94 ng Pangulong Marcos Jr. na lumalabas na isa lamang naman palang dagdag na patong o layer bago tuluyang maiparating ang demanda sa ombudsman. Maaari silang magpatawag sa mga testigo, mga taong isinasangkot sa iskandalo, magpakuha ng mga ebidensya at dokumento, pero ang mga hindi susunod ay hindi nila maipapakulong. Sa bandang huli, pawang rekomendasyon lamang ang poder ng Independent Commission na ito. Sila po'y nagmimistulang processing center. Sorting facility ba? Kumbaga, Tagasala sa kung sino ang may sala at kung sino nga ba ang dapat idemanda sa tanggapan ng ombudsman at sino ang hindi? Nakakadismayang malaman ang malamiyang kapangyarihan ng Independent Commission daw na ito. At nakakangitngit ang desisyon ng Independent Commission daw na ito na sa gitna ng lakas ng ingay at panawagan ng maraming sektor na sila'y maging transparent o bukas sa kanilang mga gagawin na mga hearing at kanilang mga aktibidades, ang kanila pong mga pagdinig ay secret. Hindi maaaring buksan sa publiko. Sila po lang ang nakakaalam. Sa pagkakaroon po ng closed door session ng ICI, may paalaala si Dean Oreta.
Kailangang maipaalala sa ICI na kaya sila binuo ay dahil sa galit ng mga tao, nanggigigil yung mga tao dito sa nangyayari. So hindi pwedeng secret or gawin nilang very private yung mga investigation dahil kailangang may development, no? May development sa mga information at narrative na nakukuha yung mga tao. Kung hindi, yung galit ay hindi, ano yan eh, magkekresendo yung galit eh, tataas ng tataas hanggat hindi nila nakikita na may ginagawang tama, no? Kasi ang malaki yung pagdududa na ng mga tao ngayon na itong DPWH ay may collusion sa mga ibang, sa malalaking tao. So kung itong ICI, kailangan niyang basagin yung perception na ang gobyerno ay kumikiling lang sa mga mayayaman at may kapangyarihan, no? So kaya kailangang maunawaan ng ICI na it's a political process, no? It's not just a judicial process, it's not just an investigation, but it's also a political process.
Mukha pong tayo pong lahat na naman ay mag-aambag-ambagan para gastusan ang operasyon ng komisyon na ito. Nung isang araw nga, sinabi po ng abogado ng mga Discaya na humarap na raw ang mag-asawang Curly at Sara sa ICI at nag-tell all. Ano ang laman ng kanilang tell all? Ano ang magiging rekomendasyon kaya ng ICI sa kahihinatnan ng mag-asawang Discaya? Na sa una pa lang po'y nagpamalas na ng nag-uumapaw na kasinungalingan.
Sila ba'y ituturing na testigo? Resource persons? O persons of interest? O baka victim sa iskandalong ito? Ang mandato po ng ICI ay busisiin ang mga flood control at ilang pang infrastructure projects ng DPWH sa loob ng 10 taon o mula taong 2015. Ayon mismo sa DPWH. Mula po July 2022 hanggang Mayo ng 2025, 9,856 na mga flood control projects na ang natapos daw nila umano. At meron pang 5,700 na ongoing flood control projects. Kung ang ICI ang processing center o sorting facility ng mga kakasuhan, ilang taon bago nyo matapos ang inyong rekomendasyon bago maisampa sa ombudsman ang mga pakakasuhan ninyo? Mga ilang taon ang kailangan ng ombudsman bago maipanik ang kaso sa Sandiganbayan? At ilang dekada na naman ang hihintayin ng bayan bago merong mapanagot sa pinakamalaking iskandalong ito ng korupsyon sa kasaysayan ng Pilipinas. Mula 2022 hanggang 2025 lamang ha, at para po lamang sa flood control budget ng DPWH. 1 trillion 194 billion 846 million 205,000 pesos na ang pinag-uusapang pera ng bayan dito. Yung palang yon, mula 2022 hanggang 2025 lamang. At para lamang sa flood control budget ng DPWH ha, 1 trillion 194 billion 846 million 205,000 pesos na ang pinag-uusapang pera ng bayan. At ngayon nga po'y sunod-sunod na naman po ang pagdaan ng mga bagyo sa bansa, na lalo pang naglalantad sa pagdurusa at kahirapan ng napakaraming Pilipino. Napagod na pagod na po sa paghihirap sa bayan na ito.
Ang nararanasan at ating pang mararanasan na mga pighati ng ating pong mga pangkaraniwang pamilyang Pilipino sa mga baha at putik na iiwan na naman sa kanilang mga kabahayan sa tuwing may bagyo at habagat ay magsisilbing asin na ikinikiskis sa mga sugat ng mga Pilipino na idinudulot po ng pangungulimbat na ito ng mga taong gobyerno. Ito po'y patuloy na mag-iiwan ng antak, kirot sa ating mga sugat. Kailan mawawala ang sakit at kirot na ito? Muhing-muhi na po ang bayan sa pagpapasarap ng mga mandarambong sa pera ng bayan. Public office is a public trust. Sa wikang Filipino, ang pagtitiwala ng bayan ay angkin ng katungkulang pambayan. Winaldas ang tiwala ng mga Pilipino. Lusaw na po ang tiwalang ito. Ang bayan ay binibigo na ng mga institusyon na sana'y tagapangalaga sa kanilang kapakanan. Panahon na para ipakita at patunayan ang mga letra, diwa, kabuluhan at kahulugan ng nasusulat sa ating saligang batas na nagsasabing ang ganap na kapangyarihan ay angkin ng sambayanan at nagmumula sa kanila ang lahat ng mga otoridad na pampamahalaan. Sa mga nangyayari ngayon, dapat ay wala nang kilalaning kulay o partido o iniidolo o sinasanto. Anumang sektang kinabibilangan, dapat ay wala nang tutulog-tulog. Wala nang magbubulag-bulagan pa. Wala nang magbibingi-bingihan pa. Wala nang magpapakamanhid pa.
Lahat dapat ay may pakialam. Makialam, magprotesta, mag-ingay, makiisa, makibaka, at sumama sa laban na ito.
Kulong na yan! Mga kurakot! Kulong na yan! Mga kurakot!
Ito ang laban ng bayan. People of the Philippines versus the corrupt. Think about it. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.